Sa bahay mo?
Pinutol niya yung sanga.
Pinutol niya yung sanga. May pinutol ba sanga to?
Baka.
May pinutol na sa sanga to eh. Malaki ka, maliit?
Ah, malaki.
Malaki ka. Tatanggalin mo sa bata to o hindi?
Tatanggalin.
Sige, tanggalin mo. Sige muna, tanggalin mo. Ngayon din, mawawala to. Ngayon din, mawawala.
Oo.
Mawawala o hindi? Pahirapan ka dyan.
Ah!
Mawawala o hindi?
Ah!
Mawawala o hindi?
Mawawala! Mawawala!
O, tanggalin mo. Tanggalin mo ngayon. Tanggalin mo.
Sugat pati.
Tanggalin mo, tanggalin mo. Alisin mo lahat yan. Anong ginawa sa bahay mo?
Sinira!
Sinira niya. Tanggalin mo. Ikaw rin, sisirain din kita. Tignan mo. Pahihirapan kita. Ilang araw mo nang ginaganto to?
Mm.
Ilang araw mo nang sinisira to? Yung bata.
Ah.
Ha? Ilang araw mo na ako nahihirapan?
Apat.
Ha?
Apat.
4 na araw. Ha? Gusto mo pahirapan din kita?
Ah.
Ha?
Ah.
Ano? Ilan kayo sa katawan nito?
Ah.
Ilan kayo sa katawan nito?
Isa lang.
Ano ka? Puti o itim?
Itim.
Tatanggalin mo yan, ha? Tanggalin mo, yan nasa sikmura, tanggalin mo. Lahat. Bilisan mo!
Ah.
Tanggalin mo. Ah, tanggalin mo lahat yan, ha?
Ah! Ah!
Pahihirapan kita.
Ah!
Alisin mo! Bilisan mo! Yung mga sugat nito, ikaw lang naglagay.
Ah.
Yung mga sugat nito, ikaw naglagay.
Hindi.
Ha? O sige, tanggalin mo. Yung nasa sikmura, yun ang nilagay mo. Ano nilagay mo sa sikmura nito?
Oo.
Ano nilagay mo sa sikmura?
Binarahan ko.
Binarahan mo ng ano? Para hindi makakain.
Oo.
Hindi nakakain? O, binarahan nga. Pati sikmura, parang kulam to. Ah, tanggalin mo, hindi?
Tatanggalin.
Alisin mo! Nilagay mo.
Ah.
Alisin mo. Gusto mo barahan ko rin sikmura mo?
Ah.
Para hindi ka rin makakain? Ha?
Ah. Ah.
Tatanggalin mo yan, ha?
Ah.
Tatanggalin mo sa kanya yan, ha? Ha? Bilisan mo, tanggal.
Ah.
Lalabas ito, pending.
Tanggalin mo.
Mm.
Lalabas sa pending.
Bilisan mo.
Ah.
Bilisan mo.
Mm. Mm.
Ano nilagay mo sa sikmura? Ano nilagay mo?
Ah.
Ano nilagay mo pambara doon? Ano nilagay mo?
Ah. Ah.
Ano?
Ah.
Ayaw mo sabihin?
Ah!
Pahihirapan kita.
Ah!
Ano nilagay mo pambara sa sikmura nito?
Ah.
Ano nilagay mo? Ano nilagay mo?
Ah.
Ano? Hindi mo sabihin? Pahihirapan kita dyan.
Mga dahon.
Nilagay mo sa sikmura nito, mga dahon. Ha? Gagaling to o hindi?
Gagal.
Parurusahan ka ng mga gabay ko. Gusto mo tawagin ko yung mga gabay ko? Ha?
Tinatawag ko ang aking mga gabay sa pangalan ng Diyos Ama. Parusahan niyo to. Puh! Sige, parusahan niyo.
Ah!
Pukpukin sa ulo. Puh! Sige.
Ah!
Ano?
Ah!
Ano? Anong ginagawa sa'yo mga gabay ko?
Ah! Ah!
Pinupukpok ka sa ulo. Ha? Pinupukpok sa ulo.
Ah! Ah!
Tatanggalin mo lahat sa bata, ha? Tanggalin mo, tanggalin mo. Ngayon din.
Ah!
Tanggalin mo na. Lahat, lahat. Alisin mo.
Ah!
Bilisan mo.
Ah!
Mahihirapan kita dyan.
Ah!
Binasa sikmura.
Ah!
Parang naiihi na siya sa shirt niya.
Ah!
Ha?
Ah!
Ilang araw din nakakain.
Ah!
Kahapon, isang araw.
Ah!
Bilisan mo! Tanggalin mo!
Ah! Mm.
Papatayin niya to.
Ah! Ah!
May balak kang patayin tong bata?
Ah! Ah!
Sagot! Gusto mo patayin tong bata?
Ah!
Gusto mo patayin? Ha?
Ah!
Kasi pamatay ang ginagawa mo eh. Gusto mo patayin tong bata?
Ah! Ah!
Ha? Papatayin niya? Papatayin niya to. Kasi binarahan ni Sikmura eh. Ano? Gusto mo ikaw yung patayin ko? Ha? Ha? Gusto mo patayin kita?
Ah!
Gusto mo patayin kita ngayon? Ha? Tatanggalin mo ha?
Ah!
Gagaling na to ha?
Ah!
Gagaling na ha?
Ah!
Sige, tanggalin mo. Sikmura, yan sikmura. Nilagay mo sikmura.
Ah!
Tanggalin mo, tapon mo. Dalawa kami gamitin mo.
Ah!
Tanggalin mo. Gagaling yan ha? Pahihirapan kita dyan.
Ah!
Bilisan mo. Tapon mo lahat yan. Marami ka nilagay?
Ah!
Marami ka nilagay.
Wala. Yun lang.
Anong wala? O sige, tanggalin mo na.
Ah!
Makakain na to.
Oo.
Nakakainom ba siya ng tubig? Hindi. Hindi siya nakakainom ng tubig kanina. Ha?
Ah!
Hindi nakakainom ng tubig to?
Nakainom.
O sige, tanggalin mo.
Ah.
Bilisan mo. Lilisanin mo katawan nito ha. Pag hindi mo nililisan to, pahihirapan kita, tanda mo ha.
Oo.
Bilisan mo.
Ah.
Bilisan mo.
Ah. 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 Ah.
Isang puno raw.
Saan puno yon? Saan puno kumuha to ng ano? Saan puno? Saan puno?
Dun sa bukid.
Saan doon? Saan doon?
Sa tinuro ni Papa. Ah.
Saan doon? Sa may akasya? Sa may akasya?
Hindi.
Saan doon?
Doon sa may gamot na ano.
Gamot na ano? Gamot na ano?
Ah.
Santosa mo ba to? O di, alam mo kung saan kumuha to.
Ah.
Kaya
Sige, tanggalin mo na!
Ah.
Gagaling na to ngayon ha?
Oo. Ah.
Pag ito hindi mo pinagaling, bukas tatawagin kita, tandaan mo, ha?
Ah. Ah.
Mahihirapan kita.
Sabi mo
Ah.
Ha?
makakain na ngayon yan.
Makakain na to o hindi?
Ah. Makakain na.
Kakain na to ngayon.
Oo.
Wala nang bara.
Wala na.
Pag ako kinalaban mo, pahihirapan din kita, tandaan mo yan, ha? Ha? Ano?
Ah.
Gagaling na!
Oo.
Pag di mo to pinagaling, tapos ka sa akin, tandaan mo, ha? Tatawagin kita uli. Gagaling na o hindi?
Magaling na.
Pag di mo pinagaling, tanda mo yan.
Ah. Ah.
Balik. Ano nakita mo?
Mm.
Nakita mo? Ha?
Ah.
Nakita mo yung tao?
Mm.
Ano yung tsura niya?
Ah.
Hoy.
Ah. Malaking lalaki.
Ano kulay?
Itim. Mm.
Utusan mo yan, utusan mo pala siya.
Ah.